Ayan guys, maraming maraming salamat sa mga solid supporters natin dyan. Ayan. Kaunting-kaunti na lang ang kulang guys. Ayan, sana hindi kayo magsawang magsuporta. Maraming salamat sa inyo. Hello po mga kababayan, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Ayan. Muli po tayo nagbalik dito sa Divisoria at babiyahe po tayo ulit. For today's video guys, abangan natin kasi babiyahe po tayo. Ikot ko lang po yung camera. Ayan guys, nandito po tayo sa Divisoria at babiyahe po tayo. Hinihintay pa po natin yung ating siniservisan kasi wala pa po. Maaga pa po kasi. Ayan. Dito po tayo, kararating lang. Ayan, bago ang lahat is mega love shout out pala muna sa inyo. Isang mapagpalang hapon. Sir Jam, mega love shout out. Marce, mega love shout out. Ayan. Sacrifice, mega love shout out. Sir Joseph, mega love shout out. Ayan. Kumusta po kayo dyan? At Boss Daryl, mega love shout out. Boss JR, mega love shout out. Boss JM, mega love shout out. Sa lahat po ng hindi ko nabanggit, mega mega love shout out na lang po sa inyong lahat. Dito po tayo sa Divisoria at babiyahe po tayo. Babiyahe tayo guys. Gabi na! Boss Donyor. Wala pa yung hinihintay natin, mamaya-maya pandating. Siguro mga isang biyahe lang tayo ngayon. Boss Donyor. Mga isang biyahe lang ngayon. Hindi na siguro mauulit. Gabi na, malalim na ang gabi pag bago makatapos. Ayan. Hanggang ngayon, nandito pa rin tayo sa Divisoria. Oh, kaway-kaway naman dyan.
Shout out!
Oh, ayun oh.
Ayan guys, kahit medyo pangit yung mga saging na saba, mabili pa rin kasi wala gaanong nagtitinda guys. Mahina ang dating ngayon ng saging. Halos paubos na siguro ang saging ng Davao. Oy, shout out pala sa taga Davao, sa buong Mindanao, shout out. Ayan. Magandang gabi dyan sa Mindanao. Ayan. Andito pa rin tayo guys sa Divisoria kasi hinihintay natin yung ating siniservisan. Wala pa, hindi pa dumating. Siguro mamaya-maya pa yun. Hintay-hintay na lang natin kasi pagkatapos natin ihatid yun, as tayo uwi na. Ayan. Ayan guys, maraming maraming salamat sa mga solid supporters natin dyan. Ayan. Kaunting-kaunti na lang ang kulang guys. Ayan, sana hindi kayo magsawang magsuporta. Maraming salamat sa inyo. Nyor! Si ate ba gumaganda oh. Alam na mamaya. Ana-ana na ba? Ana-ana na. <laughs> Kumakain sila guys, kumakain. Ayan guys, hanggang dito na lang tayo. Maraming maraming salamat sa inyo sa nakaabot sa dulo ng ating video. Huwag naman po ninyong kalimutan na pakishare at pakilike. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, ayan, makikisuyo na lang po. Ayan, maraming salamat. Bye bye.